Would you like? Meron din ako mga sets of 4 sets of 16 chocolate po. Okay. Chocolate ito. Chocolate diet san chocolate. 130 lang po. Okay. Wait. bigyan na lang itag gloves po, Pete. Ito po. One pair, one pair na 'yung isang ganyan. Wait lang po. Ma'am, baka pingin dalawang 50, ma'am. Kailangan na namin naman. Ayan, eh, dalawang 50. Ano? Chocolate mo yung 370. Isang chocolate. Isang chocolate. Hindi. Ako naman magbibigay. I-plastic mo lang. Ito po Ito pa yung sokle nyo Ito pa yung item nyo Thank you po, salamat Thank you po Ay, po mochi buns po Ay lang ma, mochi buns mochi buns po ay ma'am, pwede mo siya nga na para may idea kayo sa texture niya ma'am <laughs> you might have seen it on tiktok hello ma'am, mochi buns ay po, mochi buns po pwede niya siyang nga na para may idea din kayo sa texture niya malambot po siya Meron din naman o no? Sa TikTok mo, baka nakikita mo rin siya mo. Eh, Facebook, Instagram, mo rin sa mo. Eh, yung ganito ko, ma'am. Apat na lang yung ganito ko, ma'am. Two kitchen. Oo, oh, two kitchen. Sige lang, ma'am. Hi, ma'am. Much Hello, sir. Hi, ma'am. Much Hello ma'am, mo chi ban ay Hi ma'am, mo chi ban so. Ni ma sila mama. Hi ma'am, mo chi alam Hello sir, hello ma'am, mo chi ban Hello ma'am, pwede mo siyang hawakan mo. Para may idea ka din sa pag. <laughs> yes ma'am. Gusto mo ma'am may free cake tayo ngayon naka-promo ko ngayon ma. Ito mang apat na lang yung ganyan ko, ma'am. Sa likod, Anything else, ma'am? Ano pa yun, Ano pa yun, ma'am? Kunin ka lang muna yung Let me know ano yung additional nyo. Meron bang eta po? Hindi ko pa nalipat kasi pero to. Pito na lang yun ma'am. Seven na lang. May dadagdag pa kayo, ma'am? 340 lang, ma'am. Ayaw mo na paabuti ng minimum purchase para may free cake kayo. And ganyan siya, ma'am. Dalawa na lang eh Tayang, ma'am. Yes, ma'am. sayang din, di ba, ma'am? Can, can I recommend yung taas na, ma'am? Para give it a shot din. Para next time, ma magustuhan niya siya, babalikan niya siya, ma'am. Sa iba po, ma'am. Eh. Yes, ma'am. Ma-recommend ko dyan, ma'am, yung ito, ma'am. You know, Ayan Bacha, red bean, Nutella, ma'am. Ano na yung